Na. Ayan o. Ating natuyo na yung kanyang tubig. Nagmamantika na po. Pag ganyan na is magsasabaw na tayo mga boss ka-idol. Di ba? Ayan. Dagdagan natin ang sabaw. Ayan ang ating laoya na madaming papaya. Ang laki kasi ng papaya. Sayang naman pag di natin ilagay lahat. Ayan. Then, maglagay din po tayo ng ito na po yung ating hiniwang sibuyas kanina. Isa po yung technique para hindi malansa itong ating niluluto mga boss. At syempre, tayo ay magdagdag ng asin at pampalasa mga boss ka-idol. Then, antayin natin na kumulo na yan. Pag kumulo na yan, istitikman natin kung okay na yung lasa. At pupwede na po tayo kakain mga boss ka-idol. Ayan na, malapit na siya maluto mga boss ka-idol. At syempre, bago natin antayin maluto yan, isa-shout out muna natin yung ating